Iginiit ni Pangulong Rodrigo Duterte ang pagkakaisa upang matugunan ang pangangailangan ng mga kababaihan at kilalanin ang kontribusyon sa lipunan sa pagdiriwang ng International Women's Day. Samantala, may handog namang libreng sakay ang M R T three sa kababaihan ngayong araw. Ito ang balita ni Rosa Lico.
Kaisa si Pangulong Rodrigo Duterte sa pagdiriwang ng International Women's Day ngayong araw. Sa kanyang mensahe, nanawagan nito sa sambayanang Pilipino ng pagkakaisa upang matugunan ang pangangailangan ng mga kababaihan at kilalanin ang kanilang kontribusyon sa lipunan. Dapat din anyang bigyang daan ng women empowerment at ang katiyakang na ipatutupad ang Magna Carta for Women sa lahat ng sangay ng gobyerno. Batas itong naglalayong alisin ang diskriminasyon sa mga kababaihan. Bukod pa rito, hinihikayat din ng punong ehekutibo ang mga taong gobyerno na isulong ang mga kasanayan at plataporma na reresolba sa mga hamon sa pagpapatupad ng gender equality and development simula sa lahat ng lokal na pamahalaan sa buong bansa. Sa huli, binigyang diin ni Pangulong Duterte na dedicated ang pamahalaan sa pagsusulong ng pantay na oportunidad para sa lahat. Samantala, kanina, nagwagayway ng kangkong ang grupo ng mga kababaihan na sumisimbolo anila sa kahirapan at pagtatapon sa kangkungan ng mga trapong politiko na maaaring mahalal sa eleksyon. Lalabanan pa rin umano ng mga ito ang kontraktualisasyon, kahirapan at ilan pang mga bagay na patuloy na yumuyurak sa dignidad ng kababaihan. Ang ilan, kinontra ang naging pagtrato ni Pangulong Rodrigo Duterte sa mga babae na anilay uri ng misogyny at pangmamaliit.
Remember yung pinatay na Australian missionary na sabi niya, ah, sabi niya, ayaw niya na pinatay. Pero maganda pa naman. Dapat nga ang mayor ang una, mauuna. Yun ang unang-una talaga. Kaya nag-ano kami noon, nag, naggawa kami ng action na rape is no joke. Pagkatapos, ah, isa pa, yung sasabihin niya sa mga ano, sa mga ah, sundalo na pag kayo'y nakapaggahasa ng tatlo, parang ako ang may responsibilidad dyan.
May handog namang libreng sakay ang M R T three sa lahat ng kababaihang pasahero ngayong araw bilang pagpupugay ng Department of Transportation sa pagdiriwang ng International Women's Day. Nagsimula ang libreng sakay kaninang alas siyete hanggang alas nuwebe ng umaga at muling ipatutupad mamayang alas singko ng hapon hanggang alas siyete ng gabi. Marami ang nagpasalamat sa libreng serbisyo at pagpapahalaga sa kababaihan na inihandog ng D O T R.
Siyempre po masaya. Magandang benefits po para sa mga kababaihan.
Nakakatipid.
It's a great opportunity for us because uh, they do acknowledge uh, the day of the, uh, as in for the Women's Day. Uh,
Rosa Licoz, U N T V News and Rescue, Malacañang.